Yes guys, magandang umaga po, magandang tanghali o magandang gabi sa inyong lahat. Sa araw na to, isishare ko sa inyo kung papaano natin palitan ang ating mga background. Background video o background photo ay pwede-pwede po natin palitan kung ano pong gusto natin. Ang advantage po ng pagpalit ng background ay uh, pagkatapos ng iyong video ay parang andoon ka sa iyong background. Kung gusto mo ng isang beach or uh, ano man ang gusto nyo, magandang bahay, magandang kwarto, ay pwedeng pwede po. So guys, ang pinaka-importante nga lang po, pag tayo ay magpapalit ng ating background, kailangan ng ating background shot, video, o photo ay kailangan natin palitan ng kulay green na background. Pwede nga pala yung ibang kulay, pero mas nire-recommenda, mas maganda sa lahat yung kulay green na background para mas mabilis natin siyang palitan kung anong gusto natin ipalit dito sa ating background.
How you repay me?
Yes guys, take one. Punta tayo sa Google Chrome. Google Chrome. Chrome, maghanap tayo ng background na gusto natin. Yan. Free background image. Yan po. Free background, mga free background po yan. Kahit anong gusto mong background, pwede. Dugtong mo na lang. Sa akin, halimbawa lang, free background image road. Yan. Yan po yung mga background image. Subukan natin tong isa. Yan. Ang gawin natin yan. Press, long press natin. Ayan, then download image. Ayan po, download image. Pindutin natin. Then, download. Ayan po sa ibabaw, image, open. Ayan. Pero yan, nakalagay na yan sa ating gallery. Yan. Okay na yan guys. Nandiyan na sa gallery natin. So, tingnan natin siya sa ating gallery. Ayan. Ayan guys, yung kanina, yan. Sa unahan, ayan. Free lang yan guys. So, pwede i-direct natin, direkta natin kay KineMaster or sa gallery na lang. So, share ko na lang kay KineMaster.
Yan. Pwede natin share. Ayan na po siya. O yan. So, gagawa tayo ngayon. Ang gawin natin, kukuha tayo ng video na meron siyang kulay green na background image. Punta tayo sa ating KineMaster. Punta tayo dito sa video. Then, background. Yan. Kunin ko tong black. Black background. Yan. Pahabain natin siya. Okay. Then, dito tayo sa layer. Kunin natin yung video natin. Yung video natin na gusto natin lagyan ng background. Text natin. Check. Okay. Yan. Bawasan natin guys para hindi sobrang mahaba. Ayan po ang video. Next step, punta ulit tayo sa layer. Kunin na natin kung anong gusto natin ipalit. Yan, dito kay KineMaster. Sa download. Ayan po. Then, text natin siya. Yan. Sundan nyo lang guys, step by step. Simpleng-simple lang po yan. Ang gawin natin, pindutin natin dito. Then, lalabas ang mga bring front, bring forward, send backward, send to back. Subukan natin siya, send to back. Ayan na siya guys. Nasa likod na siya, nasa back na. So, pindutin natin itong video natin. Then, punta tayo sa Chrome. Chrome key, Chroma key. Yan, then enable natin siya. Ayan po siya. Ayan po siya guys. So, ayan. Ayan ang video natin. So, kung hindi ka kontento, ganito gawin mo. Kung hindi tayo kontento, timplahin natin. Punta tayo ulit kay Chroma key. Yan, kung gusto mo ng ganyan timpla, ganito. Kulay black mo.
Yan, perfect white. Ayan po. Ayan na po ang video guys. Para kang nasa gitna ng road. So, kung gusto mo naman ng ganitong timpla, ganyang timpla, chroma key, then pindutin mo dito. Yan. Yan. Pwede mo rin siyang itimpla dyan. Lalabas ang green pag ginanyan mo. So, ikaw na bahala kung anong gusto mong timing. So, yan guys. Yan. Then, pagkatapos dito, para mabuo siya, pindutin natin to. Itong parang share. Pindutin natin din, export natin. Yan. Madali lang yan guys dahil ano lang yan. Maiksi lang yung video. So, hintayin-hintayin natin siya. Yan, malapit na. Okay, then, pindutin natin dito. Then, gallery. Yan. Ganun lang guys. Andyan na yan sa ating gallery. Kung mapapansin nyo, meron siyang kulay green kanina dito banda dahil hindi po pa natin na perfect timing. Pero okay lang yan guys. Tingnan natin sa gallery. Back. Gallery. All video. Ayan guys. Yan. Ganun lang po kasimple. Ayan guys, tapos na po ang ating video. Very good. I hope na nakatulong sa'yo. Kaya ang ginawa kong ganitong uh, tutor, di na sa cellphone para kitang-kita nyo kung saan pipindutin ang mga cellphone natin. I hope na nakatulong sa'yo guys. Maraming salamat po. At kung nakatulong sa'yo ang video na to, please subscribe my channel at pakipindot na rin ang notification bell para sa susunod na video ko ay manonotify kita.